Merong bahay ng pukyutan sa pinagsusugahan ng baka at kambing kaya inabog namin. At bukod dyan, nagluto nga rin pala ako ngayong araw ng masarap na merienda namin na cheesy palitaw. At dahil nakapagiling na si Mama ng bigas na malagkit sa palengke at nakabili na siya ng glutinous, kaya naman matutuloy na nga ang pagluto ko ng palitaw na merong cheese sa loob at saka condensed milk. Eto rin pala yung unang beses na magluluto ako ng palitaw na merong cheese sa loob kasi kalimitan tuwing magluluto kami nito ay sinasamahan na kaagad namin ng gata at saka ng mga latik. Pagkatapos kong magayat ng cheese, pinagsama ko naman dyan yung bigas na malagkit na giniling at saka yung glutinous at pagkatapos nilagyan ko nga ng tubig at saka kuminasa. At dahil nga eto pala yung unang beses na magluluto ako ng ganitong klase ng palitaw ay sana nga lang talaga ay hindi pumalpak. Nakabili rin ako kaninang umaga ng isang pirasong nyog at pinili ko dyan yung medyo bukayuin pa kasi yan ang masarap sa palitaw. At habang nagkakayod ng nyog yung asawa ko, dito naman sa kawali ay nagtimpla na ako ng isang latang condensed milk at saka glutinous na nilagyan ko ng tubig. Hindi masyadong malakas ang apoy nung sinalang ko para hindi mabilis masunog at dapat tuloy-tuloy ang paghalo. Bali, eto yung ilalagay ko mamaya sa loob ng palitaw na meron din kasamang cheese. At hihintayin ko lang to na lumapot ng kaunti saka ko hahanguin at mamaya kapag ka nahango ko na at malamig na ay mas magalapot pa to. At maya-maya nga lang din konti ay tinigil ko muna dyan yung pagluto ng palitaw at pinuntahan nga namin ng mga kapatid ko yung sinasabi nila na bahay ng pukyutan. Kanina kasi bago sila umakyat ay nakita nila to at hindi nga lang nila sigurado kung matagal na ba ang bahay na to dito o kararating lang. At dahil nga dito kami palagi nagsusuga ng mga baka at kambing kaya aabugin na muna namin kasi kawawa ang mga hayop dito kapag ka hindi to umalis. At para nga siguradong hindi kami makakagat ay nagdala kami ng payong at meron din kasama na kulambo. Nasa loob na nga kami ng kulambo ng kapatid ko na babae at yung bunso ko naman na kapatid ay siya yung nagsindi dyan at nagpausok. Kaya lang yung pausok na ginawa niya ay hindi magtuloy kaya binato niya na lang sabay pasok sa kulambo at yung binato niya nga ay parang hindi naman aalis, babalik ulit sa puno. Tagaktak na nga ang pawis namin lahat dito sa loob ng kulambo kasi etong pinagpwestuhan namin ay mainit. Naghintay pa kami dyan ng mga kalahating oras bago kami umalis para siguradong wala na talagang pukyutan ng mga lumilipad. Grabe nga ang takot dyan ng kapatid ko na kahit nga medyo nakalayo-layo na kami ay grabe pa ang takbo. Siguro mamayang hapon o kaya naman ibukas, babalikan ulit namin kung nakaalis na ba at balik na nga ulit tayo dito sa niluluto ko na palitaw. Pagbibilog na nga lang ang kailangan kong gawin ngayon dito kasi kanina ay nakapagluto naman na ako ng condensed milk at saka nakapagayat na rin ako ng mga cheese. At para mas mabilis akong matapos, tinulungan na nga lang din ako dyan ni Mama at nung una talagang medyo nahirapan kami kung paano ilagay yung palaman sa loob. Kasi yung nabibili namin na ganitong klase ng palitaw sa palengke ay mas maliliit pa dito at nakakatuwa lang kasi na ibibilog nila ng maayos na hindi lumalabas yung mga nilalagay nila na palaman sa loob. Sa umpisa, nahirapan kami kung paano magbilog pero nung tumagal, inakuha na rin namin kung paano yung diskarte. Hindi lang pala pabilog dyan yung ginawa namin ni Mama kasi kapag kapabilog, eh parang kakaunti lang yung nailalagay namin na palaman. Kaya ang ginawa ko ay gumawa din ako ng parang empanada ang itsura. Masarap din ang palitaw kapag ka maraming nyog at hindi ko na rin pala ito lalagyan ng asukal kasi meron naman ng matamis na palaman sa loob. Kapag ka lumulutang na, pwede nang hanguin pero ako hindi ko muna talaga kaagad hinahango para siguradong mas maluto pa. Dalawang salangan lang ang ginawa ko dito kasi hindi naman ganun karami yung lulutuin ko at yung una nga ay puro pabilog at eto namang pangalawa ay yung parang empanada ang itsura. Pinagulong-gulong ko na nga dyan yung palitaw para kumapit yung Nyog at ganito pala yung itsura niya kapag ka binitak yung loob. Hindi ganun katamis at hindi ganun katabang. Sakto lang na hindi ka kaagad magsasawa kahit na nakailang piraso ka na. Luto na nga rin yung sinalang ko kanina na parang empanada at grabe yung itsura niya ngayon ay para na siyang dumplings. Mas marami ang palaman nito kumpara dun sa nauna kanina na pabilog at saka hindi ako masyadong nahirapan dito sa pagbalot. At eto na nga lahat ng mga naluto ko na palitaw. Nagmukhang marami na nung nalagyan ko na ng nyog. Dalawang klase na palitaw na magkaibang itsura pero pareho ang laman na nasa loob. Pero para sa akin, mas masarap yung ginawa ko na parang empanada. Mas nagustuhan nga rin yun ng anak ko at saka nila mama kasi mas marami daw ang palaman. At kung ikukumpara nga rin dun sa palagi namin niluluto na palitaw na lalagyan lang ng gata at saka ng latik, ay mas masarap pa rin ang lasa nito. Hindi mabilis na nakakasawa kasi naglalaban yung tamis at saka yung alat ng cheese. So yun lang naman for today's video. Thank you for watching!